Samantala, may napili ng susunod na P N P Chief si Pangulong Bongbong Marcos. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Jun Veneracion. June?
Kung sino yan, Connie, malalaman daw ng publiko sa susunod na dalawang linggo, sabi ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla. Ayon kay Secretary Remulla, nag-usap na sila ng Pangulo at sa pag-uusap na yon ay may napili na raw na kapalit ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil na ang term extension ay magtatapos sa June seven. Sabi ni Remulla, excellent choice, very qualified, at merong good track record ang uupong thirty-first P N P Chief. Hintayin na lang daw ang gagawing anunsyo ng Pangulo. Mangyayari ang palitan sa P N P sa gitna ng mga gagawing pagbabago sa paglaban sa kriminalidad. Sabi ni Remulla, target nila ang three-minute response time sa buong Metro Manila. Bubuhusan daw ito ng kagamitan para matupad. Ang pagpapatupad ng three-minute response time ay magiging sukatan daw ng promotion at career growth ng mga commander. Gagawin na rin daw unified ang nine one one. Tatanggalin na raw ang iba't ibang emergency hotline ng mga local government unit para iisang nine one one na lang ang tatawagan ng publiko. Ang rollout ng Unified nine one one ay gagawin sa July sa Metro Manila, Region seven, one at uh, Bangsamoro Autonomous Region. Kailangan daw maramdaman ng publiko na ligtas sila dahil yun ang pinakamahalagang sukatan kung epektibo ang ginagawa ng mga pulis at hindi ang mga numero tungkol sa crime solution. Balik sa Connie.
Maraming salamat, Jun Veneracion.
Pinagtibay ng Philippine Open Government Partnership o P H O G P ang pagsusulong ng transparency, accountability at aktibong partisipasyon ng mga mamamayan sa gobyerno. Binigyang halaga sa Open Gov Week twenty twenty-five ang pakikipag-ugnayan ng pribadong sektor at civil society organizations sa pamahalaan para matiyak na ang budget allocation ay naaayon sa pangangailangan ng iba't ibang sektor. Hinamon din doon ang mga stakeholder para gumawa ng mga hakbang na magpapalakas sa mga komunidad at gawing mas responsable at bukas ang pamahalaan. Binigyang diin din ang pagsasabatas ng Freedom of Information Bill na kasalukuyan pang nakabinbin sa Senado. Sa ilalim ng panukala, kailangang isapubliko ng mga ahensya ang mga proyektong pinopondohan ng gobyerno at kung sino ang makikinabang dito. Kabilang sa mga dumalo sa Open Gov Week twenty twenty-five, si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at iba pang opisyal ng network.
Huli cam ang pagtakbo ng batang lalaking yan papunta sa gitna ng kalsada sa barangay Jalaud Sur sa Zarraga, Iloilo. Sakto namang paparating din ang isang van at nabangga po ang bata. Sa lakas ng impact, tumilapon ang biktima na nagtamo ng sugat sa ulo at bali sa binti. Nasa maayos naman na nakalagayan siya matapos dalhin sa isang ospital sa Iloilo City. Papunta sana sa kapilya ang biktima bago mangyari ang insidente. Ayon sa mga pulis, nagkaareglo na ang pamilya ng biktima at driver ng van. Nagsimula ng magpulong ang mga lider ng member states ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN para sa ika-apatnapu't anim na ASEAN Summit sa Myanmar. At live mula sa Kuala Lumpur, may ulat on the spot si Ivan Mayrina. Ivan?
Connie, formal na nagbukas ang forty-sixth ASEAN Summit dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. At narito ang leader ng sampung member states, kabilang dyan si Pangulong Bongbong Marcos. Personal na sinalubong ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim ang mga ASEAN leaders na sinundan ng tradisyonal na ASEAN handshake. Sa kanyang intervention o talumpati sa plenaryo ng ASEAN, muli binigyang halaga ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahalagahan ng agarang pagbuo ng legally binding na Code of Conduct sa South China Sea. Tinukoy niya ang geopolitical tension na isa sa mga banta sa ASEAN region at maaring mabaliwala ang anumang pagsulong na nakamit ng rehiyon. Mahalaga raw ito para maprotektahan ang maritime rights, magkaroon ng stability at maiwasan ang miscalculation. Itong nakaraang linggo lang, binomba na naman ng tubig ng China Coast Guard ang barko ng B F A R sa Sandy K two. Bukod dyan, Connie, binigyan din din ng Pangulo ang pagtutulungan sa larangan ng ekonomiya, kalakalan, pagsugpo sa transnational crimes at sama-samang pagtugon sa banta na dulot ng climate change. Sa kanyang welcome address, nagbigay ng uh, update ang Malaysian Prime Minister tungkol sa mga hakbang na ginagawa ng ASEAN para makamit ang kapayapaan sa Myanmar at ang kahalagahan ng pagpapalawak ng relasyon ng ASEAN sa Gulf Cooperation Council at sa China sa kauna-unahang ASEAN G C C China Summit na magaganap bukas. Ang G C C o Gulf Cooperation Council ay binubuo ng mga bansang Saudi Arabia, U A E, Qatar, Kuwait, Bahrain at Oman. Ang China naman ay isang mahalagang dialogue partner ng ASEAN. Ang pagpupulong na ito ay tinuturing ng ilang mga eksperto na tugon ng mga bansang kasapi sa reciprocal tariffs na ipinapataw ng administrasyon ni U S President Donald Trump. Samantala, bagamat may kani-kanyang negosasyon ang bawat ASEAN member state sa Amerika, ay sumulat na rin daw si P M Anwar kay President Trump para mag-schedule ng meeting sa ASEAN kaugnay sa isyu ng taripa na may malawak na epekto sa ekonomiya ng buong mundo. Suportado naman ng Pilipinas, Connie, ang posisyong nabuo ng ASEAN Economic Ministers na iwasan ang retaliatory measures sa usapin ng taripa. Naayon daw ito sa diplomasya, dialogo at rules-based multilateral trading system.
Samantala, Connie, sa mga oras ito, katatapos lamang ng bilateral meeting ni Pangulong Bongbong Marcos at ng leader ng Lao People's Democratic Republic. Bukod dyan ay meron ding iba pang mga bilateral meeting ang Pangulo sa leader ng Vietnam at ng Kuwait. At patuloy tayo mag-aantabay sa iba pang mga detalye ng mga nagaganap na pulong dito sa ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Ivan Mayrina. Samantala, babiyahe papuntang Qatar si Vice President Sara Duterte ngayong pong araw. Ayon sa Office of the Vice President, makikipagkita ang bise sa Filipino community sa Qatar bukas, May twenty-seven. At mula po sa Qatar ay magtutungo ang bise sa The Hague, Netherlands, kung saan nakakulong ang ama niyang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bibisitahin niya ang ama sa International Criminal Court Detention Center sa May thirty, June two at June three. Makikiisa rin ang bise sa pagtitipon ng ilang Filipino community sa harap ng I C C Detention Center sa May thirty-one. Nakatakdang bumalik sa Pilipinas si Vice President Duterte sa June four. Isang araw yan matapos ang itinakdang pag-convene ng impeachment court ng Senado sa June three. Tensyonado po ang uh, nakaambang demolisyon sa Tondo, Maynila. May ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Ilang oras na nga mataas yung tensyon ano, dito sa isang compound sa Barangay two sixty-two dahil dyan sa nakaambang na demolisyon. Saglit na binugahan ng tubig mula sa truck ng Bureau of Fire Protection ng mga lalaking nakaharang sa gate ng compound bandang alas onse ng umaga, pero hindi umalis sa kanilang pwesto ang mga nakabantay sa gate. Nakakandado yung gate papasok sa compound, pero sa tapat nito nakaporma ang anti-riot team. Mula sa loob ng compound, may mga hinahagis na umuusok. Hindi pa nang natin alam sa ngayon ano, kung ano yon. May mga binabato rin mula sa loob ng compound na mga supot at uh, nakadirekta ito dun sa mga pulis na nakabantay dun sa tapat ng gate. Naantala ang demolisyon kanina dahil umulan at uh, ito daw ay for humanitarian reasons. Ang sinasabi ni Sheriff Raimundo Rojas ay uh, ayaw niyang magsagawa ng demolisyon habang uh, umuulan. Pero tuloy daw ang demol- demolisyon dahil wala pa rin naman daw temporary restraining order laban dito. So ayon kay Sheriff Rojas, October twenty twenty-four pa ang order of demolition. Binigay daw ng korte ang final order of demolition noong February twenty twenty-five. Hindi raw natutuloy yung demolisyon dahil sa pakiusap ng mga residente. Pero dumaan daw ito sa tamang proseso at apat na taon na dininig ng korte. Ang alok daw sa mga residente ay thirty-eight thousand pesos kung umalis voluntarily. Pero ayon sa ilan sa mga residenteng nakausap namin, wala naman silang ibang mapupuntahan o matitirhan. Isa sa mga nakausap namin noong nineteen thirty-six pa raw nakatayo yung bahay na tinitirhan nila. Ipinatayo pa ito ng kanilang mga magulang at wala rin daw silang natanggap na abiso tungkol dito sa demolition. Connie.
Maraming salamat, Maki Pulido.
Kaugnay po sa nakaambang demolisyon sa Barangay two sixty-two sa Tondo, Maynila, susubukan pa nating kunan ng pahayag ang kumpanyang humiling sa korte ng demolition order.
Present ang ilang sparkle artist sa fan meet ni Descendants of the Sun star Song Joong-ki. Napatali, napatili na lang sa K-League si Melissa Gohing kasama ang kanyang supportive hubby na si Rocco Nacino. Thankful si Rocco na naalala ni Joong-ki ang interaction nila nang magkita sa Busan International Film Festival last year. Hosted ang jam-packed event ng Sparkle Talent na si Janina Chan. Si Maring Janina hindi rin napigilan ng K-League nang makipag-handshake kay Opa S J K. Ito ang first ever fan meet ni S J K sa Pilipinas. Si Song Joong-ki ang bida sa K-drama series na Descendants of the Sun na nagkaroon ng Philippine adaptation at umere sa Kapuso Network. Pinagbidahan niya ni Dingdong Dantes, Jennylyn Mercado at Rocco Nacino.
Eto naman, instant <laughs> roller coaster of emotions, ika nga, ang hatid ng isang bata from San Fernando, La Union.
Eh ano ba kasi ang kwento sa likod ng kanyang mga luha?
Why are you crying? Why?
<laughs> Ready na sana si Mommy Sandy na umentry ng "What happened, baby? Why you crying again?" Todo cry kasi ang kanyang anak na si Light. Pero ang eksena, it's a prank lang pala, right?
Ayun, acting at paandar lang pala ang drama ng bata. May pagkakomedyante daw talaga ang two-year-old boy na namana sa kanyang mommy at daddy. Ang aliw na video in Light. O ni Light, halos eighteen million na ang views.
Grabe, no, Mars?
Grabe. Kaya naman, trending!
Trending! Oh, what happened, Lights?
<laughs> Ang cute-cute naman ni Light.
<laughs>
At ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.